Tapos dinilid mo. Alam ko na. Bibili ako ng ano, suka. Dito ako ngayon sa Central. Daming tao. Bibili ako ng suka at mantika. Puntahan natin si Black Man. May Black Man daw dito eh. Yung pinunta namin dito, papa-autograph kami. Siya, ito na, ayun. Wow, ang ganda dito. May swimming pool. Ang daming tao. $10 po. $10, $10.
Medium and XL is
Hindi. Tren nila oh.
Tram yan.
Tren.
Kung Tram.
Ano yan? Tram? Ah, akala ko tren. Wala kasi niyan sa Pinas eh.
And Julie is Monday and Tuesday.
Pwede nga, pero baka mamaya, eh, alam naman. Ay, naku, wala nang daanan.
我人嘅蝦米啊？物件啊，愛看無？